Namin gawa itaas kasi bundok dito. Medyo takladon yung ating daanan. Ito sana gawin kong pispan kaso umaapaw ang tubig dito. Yung pandan guys, oh. Yan. Kasi punta tayo sa ating alagang baboy, tingnan natin kung ano nakamalaki kasi nasa pre-starter yung ano kinain niya, so starter na ngayon. So tingnan natin kung okay ba yung kanyang mga ipot o tae, kasi baka magbago at saka maglupot-lupot. Ayan. Baka madismenorrhea. Dysmenorrhea. Ito yung mga saging namin guys, at saka puno ng kamanggahan. Yan, dito na yan sa area. Ito lang yung pata guys. Yan. So punta tayo. Dito yung daanan namin guys. Yan. Kasi dito dumadaan yung water o tubig. O ito yung daanan kang tubig. O. Yan. Yan. So punta tayo doon. Yung tubig. Yan. Tingnan natin guys kung okay ba ang ating biik. Kaya, kasi yan ang ano, yan ang puso guys, oh. Puso ng saging. Puso ng pagmamahal. So ito yung daanan namin. Medyo maraming damo. Damo. Papunta sa bahay ng kapatid ko, yung panganay na lalaki. Tapos ako yung pangalawa. Yan. Tapos na. Ito yung bayabas guys, laya na. Yan. Ito po yung aking ano, shout out pala kay Twin Speech, kay Ma'am, kay Inay Inday Grace Family. At saka ito yung mga kapatid ko guys. Yan, tumatawag sa kanya. Yan oh, ang bahay niya, puno ng bulaklak guys.
Ano naman ang bulaklak, bulaklak na?
Ito na bulaklak niya guys. Yan. Oh, tingnan nyo guys, oh. Yan. At saka ito mo yung maganda guys, oh.
May mga bata sa picture, ginpicture ni May May.
Yan. At saka ito po yung ano, yung tinatawag na bonsai. Puno ng kakawayan. Ito, puno ng bulaklak.
So, punta tayo sa ating alaga.
Kilala niya to, kilala eh.
Ito yung bulaklak, guys, oh. Nakasabit. So, ito yung top down namin at nakin. Yan. Ito yung motor ng kapatid ko na isa. So, ito yung kawayan. Yung apos. Punta tayo sa, ano, sa bahay ng baboy. Bako, buik. Biik. Nagkuha sila ng tambo. Tambo ng apos, guys, oh. Tingnan natin, guys. So, ito na, guys. Humingi ng pagkain. So, bibigyan natin. Ayan guys. Ito pagkain, guys. Kumakain siya, guys. Ito na, guys. Parang pwede nang litsunin, guys. Away-away sila, guys. So, yan. Shout out pala kay Mati Love at sa ating mga supporters. Maraming maraming salamat po sa todo support at saka sa tulong sa akin na makamaraming subscribers. So hanggang dito na lang, guys. So, bye-bye.